Kahulugan ng drone sa panaginip. Ang mga drone ay uncrewed aircraft na may kakayahang lumipad at magsagawa ng mga partikular na gawain ng walang piloto ng tao. Ang mga drone ay naging laganap sa mga nakaraang taon at maraming tao ang gumagamit nito sa iba't ibang larangan tulad ng photography, surveillance at kahit entertainment. Ang kakaiba at sopistikadong pag-iral nito ay ginagawa ito isang kapanapanabik na bagay upang ipakita sa mga panaginip. Sa interpretasyon ng panaginip, madalas na sinasagisag ng mga drone ang kalayaan, kapangyarihan at kontrol. Ang mga drone ay maaari din magpakita ng kontrol, pagsubaybay o pagsubaybay na isinasagawa ng iba. Kasabay nito, ang mga drone ay maaari din sumagisag sa modernong teknolohiya at mga pinakabagong pag-unlad. Ang simbolo ng drone sa isang panaginip ay maaari ding tumukoy sa teknolohiya at pagbabago. Ang mga drone ay mga modernong device para sa iba't ibang layunin tulad ng aerial photography, paghahatid ng mga kalakal o kahit na pagsubaybay sa seguridad. Kapag lumilitaw ang mga drone sa panaginip, ipinapakita nito ang ating interes o pakikilahok sa mga pinakabagong teknolohikal na pag-unlad. Inilalarawan din nito ang pagnanais na umangkop sa pagbabago at lumahok sa mga produkto sa hinaharap. Bilang karagdagan, ang simbolo ng drone sa mga panaginip ay maaari din nauugnay sa kontrol at kawalan ng katiyakan. Kapag lumipad ang mga drone sa isang panaginip, maaari nilang ilarawan ang pakiramdam ng isang individual na kontrolado ang isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng drone. Kapag nanaginip kang makakita ng drone, ito ay maaaring sumagisag sa pag-unlad ng teknolohiya at pagnanais na makasabay sa panahon. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan ang mataas na pagkamausisa at ang pagnanais na tuklasin ang mga bagong mundo. Gayunpaman, ang nakakita ng drone sa isang panaginip ay maaari din magkaroon ng hindi kanais-nais na kahulugan. Maaari ito magpahiwatig ng kawalan ng kapanatagan o pag-aalala tungkol sa isang privacy na sinusuri. Maraming mga tao ang gumagamit din ng mga drone para sa pagsubaybay o pagsubaybay. Kaya ang pagkakita sa isa sa isang panaginip ay maaaring magbunyag ng iyong kakulangan sa ginhawa tungkol sa pagiging kompidensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad gamit ang drone. Ang paglipad gamit ang drone sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na mayroon kang kalayaan at kontrol sa iyong buhay. Ang simbolo na ito ay maaari din magpahiwatig ng pagnanais na makamit ang iyong mga layunin sa buhay ng makabago. Ang mga pagnanais tungkol sa paglipad gamit ang isang drone ay maaaring sumagisag ng kalayaan at paggalugad.
Ang paglipad gamit ang drone ay nagbibigay sa iyo ng bird's eye view at mga nakamamanghang tanawin. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na galugarin ang mundo at makaranas ng higit na kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapatakbo ng drone. Kapag nanaginip kang makapag-operate ng drone, maaaring nangangahulugan ito na mayroon kang kontrol at autoridad sa isang sitwasyon o relasyon. Maaari ring ilarawan ng panaginip na ito ang iyong kakayahang kontrolin ang iyong mga emosyon at kilos. Ang pagpapatakbo ng drone na may remote sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na kontrolin ang sitwasyon. Ang remote ay nagpapahintulot sa iyo ng idirekta ang drone ayon sa iyong kagustuhan. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na magkaroon ng higit na kontrol sa iyong buhay. Gayunpaman, ang pagpapatakbo ng drone ng malayuan ay maaari ding magpahiwatig ng pag-aalala o stress. Ang isang drone na wala sa kontrol o mahirap para sa iyo na kontrolin sa isang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa isang sitwasyon na hindi mo makontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa i-record ang view gamit ang drone. Kung sa iyong panaginip nakakita ka ng drone na nagre-record ng mga tanawin, maaaring ilarawan nito ang iyong pagnanais na itala ang mahahalagang sandali sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa isang pagnanais na ibahagi ang iyong mga karanasan sa iba. Ang pag-record ng isang eksena gamit ang drone sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na obserbahan o suriin ang sitwasyon o mga tao sa paligid mo. Ang mga drone ay nagbibigay ng isang komprehensibong view at maaaring mag-record ng malinaw na mga larawan upang ang panaginip na ito ay maipahayag ang iyong pag-uusisa tungkol sa buhay sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbagsak ng drone. Kung nanaginip ka tungkol sa pag-crash ng drone, maaari itong magpahiwatig ng mga alalahanin tungkol sa pagkabigo o pagkawala. Inilalarawan din nito ang kawalang tatag sa iyong buhay o isang pakiramdam ng isang bagay ay hindi nangyayari ayon sa plano. Ang isang nahulog na drone sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagkabigo o isang pagnanais na sirain ang isang bagay. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan ang kawalan ng kapanatagan o kawalan ng kakayahan na malampasan ang isang sitwasyon. Kung ang drone ay naputol, maaari itong magpahiwatig ng pagkabigo o isang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. Ang panaginip na ito ay maaari ding sumisimbolo sa kawalan ng pasensya o kawalang kasiyahan sa isang bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang drone na naghulog ng isang bagay. Ang isang panaginip tungkol sa pagbagsak ng drone ng isang bagay ay maaaring magpahiwatig ng pinsala o pagkasira. Ang isang drone na naghuhulog ng isang bagay sa isang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa pinsalang naganap sa iyong buhay, kapwa pisikal at emosyonal. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay maaari din magpahiwatig ng pagkakamali o kabiguan sa iyong mga aksyon o desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga propeller ng drone. Ang nakikitang mabilis na pag-ikot ng mga propeller ng drone ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais na gumawa ng mabilis na aksyon o gumawa ng isang matapang na desisyon. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan ang bilis ng pag-unlad ng mga sitwasyon sa iyong buhay. Samantalang, ang isang panaginip tungkol sa isang sirang propeller ay maaaring sumagisag sa pagkagambala o mga hadlang sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang isang drone na may baling propeller ay maaaring magpakita ng mga hamon na kinakaharap mo sa pagkamit ng tagumpay o kaligayahan sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng drone. Kapag bumili ka ng drone, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa pagnanais para sa kontrol at kalayaan sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari rin maglarawan ng pagnanais na galugarin ang isang bagong mundo o makabagong makamit ang iyong mga layunin sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng drone. Kapag nagbebenta ka ng mga drone, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais na bitawan ng kontrol o attachment. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan ang mga damdamin ng pagnanais na alisin ang isang bagay na hindi na kapaki-pakinabang sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng drone. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag ng pasasalamat o kaligayahan kung mayroon kang isang drone bilang regalo. Ang panaginip na ito ay maaari ding kumakatawan sa swerte at mga bagong pagkakataon na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng drone. Ang paghahanap ng nawawala o nakatagong drone ay maaaring sumagisag sa isang pagtuklas o pag-unawa sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng kamalayan ng hindi nabunyag na potensyal o hindi nagamit na mga kakayahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pangingisda gamit ang drone. Kung mangisda ka sa tulong ng drone, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa pagnanais na maghanap ng bagong impormasyon o kaalaman. Ang panaginip na ito ay maaari ring ilarawan ang pagkamalikhain at talino sa pagharap sa mga komplikadong sitwasyon. Ang mga panaginip tungkol sa pangingisda gamit ang drone ay maaari maglarawan ng iyong pagnanais na gamitin ang iyong pagkamalikhain at talino upang makamit ang iyong mga layunin. Maaari rin itong magpahiwatig na naghahanap ka ng mga bagong paraan upang makamit ang tagumpay o malutas sa mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumilip gamit ang drone. Kapag sumilip ka sa isang bagay o isang taong may drone, ang panaginip na ito ay maaaring sumisimbolo ng mataas na kuryosidad o pagnanais na makakuha ng impormasyon na hindi mo direktang ma-access. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang pagnanais na subukan ang mga limitasyon o galugarin ang mga ipinagbabawal na bagay. Ang pagsilip sa isang drone sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na makakuha ng nakatagong impormasyon. Ang mga drone ay nagbibigay ng komprehensibong pag-access at isang mahabang view. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na malaman ang higit pa tungkol sa sitwasyon o mga tao sa paligid mo. Gayunpaman, ang pag-snapping gamit ang isang drone ay maaari din sumagisag sa isang pagsalakay sa privacy. Ang paggamit ng mga drone upang tiktikan o subaybayan ang iba ng walang pahintulot ay maaaring magpakita ng iyong kawalang galang sa privacy ng ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng drone. Ang mga panaginip ng pag-atake ng drone o pag-atake ng drone ay maaaring nakakatakot at may iba't ibang interpretasyon depende sa mga partikular na detalye ng panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga pag-atake ng drone sa mga panaginip ay maaaring kumatawan sa mga damdamin ng kahinaan, pagsalakay at paglabag sa personal na espasyo. Maaari rin ito magpakita ng takot sa biglaan at hindi inaasahang pinsala o panganib. Kung kinokontrol mo ang drone sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong salakayin ang privacy o personal na espasyo ng ibang tao. Sa kabilang banda, kung ikaw ang target ng pag-atake ng drone sa iyong panaginip, maaaring sumisimbolo ito na ikaw ay nakakaramdam ng target o inaatake sa iyong paggising. Sa ilang mga kaso, ang pag-atake ng drone sa mga panaginip ay maaari ding kumatawan sa mga damdamin ng pagkakasala o panghihinayang para sa isang bagay na nagawa mo sa nakaraan na ngayon ay bumabalik sa iyo. Maaari ring ito magpahiwatig ng takot sa paghihiganti o parusa para sa iyong mga aksyon.